Kung hindi po kami nagkakamali mga kaibigan, taong twenty ten na ipasara ang open dump site sa Barangay Sulipan, Apalit, Pampanga. Yung mismong D N R ang nagpadlock sa ipinasarang dump site. Magmula noon mga kaibigan, sa Metro, Metro Clark Sanitary Landfill na lamang dinadala yung mga nakolektang basura. Tanungin natin sa D N R kung anong kanilang plano na sa ipinadlock na open dump site diyan po sa Sulipan, Apalit, Pampanga. Nasa linya natin mga kaibigan si Miss Laura Jean Abando ng Solid Waste Management ng D N R. Magandang gabi po, ma'am.
Magandang gabi po sa inyo.
Ayan. Ma'am, hindi po ba talaga bubuksan yung ipinasarang open dump site before sa Sulipan, Apalit?
Kung ang D N R po ang masusunod at ang pagkakasunod po natin sa R A nine zero zero three, ang Ecological Solid Waste Management Act, hindi na po talaga pwedeng gamitin na dump site ang isinarang dump site sa Sulipan, Apalit.
Mm-hmm. Ayun. Mm-hmm. Ano po ang dahilan, ma'am?
Ay, dahil ito po ay dump site at ito pinagbabawal ng Section thirty-seven ng batas natin dahil ang mga dump site ay maaaring makapagresulta ng masamang epekto sa ating kalikasan katulad ng katas ng basura na maaaring makasira ng ating mga katubigan at ang pagsusunog sa dump site ay maaaring naman makaapekto sa ating hangin.
Mm-hmm.
Plus, yung mga basura doon ay maka-, maaaring makaapekto sa kalusugan ng mga malapit na nakatira doon.
Apo. Sa malino, uh, malino na pananalita, ma'am, ang D N R po nag-asikaso para masolusyonan yung pong polusyon dyan sa bahagi po na Apalit. Tama po ba?
Kami po ay sinisigurado namin na gagawa ng paraan ng local government ng Apalit na maiayos ang dump site. Lagi po namin sila pinapaalahanan at kung hindi naman po nila gagawin yung kanilang trabaho, kami na po ang nag-i-enforce ng pagsasara.
Mm-hmm.
Katulad nga ng nasabi niyo kanina, kami po ang nagpasara ng dump site nila.
Apo. Mm-hmm. Ang,
Pero ganun pa man, kailangan nila itong iayos.
ayun. Yung pong uh, Metro Clark Sanitary Landfill, uh, kayo po ba, ma'am, ang nagbubukas po nito? Ang D N R?
Ang Metro Clark Sanitary Landfill ay nakakuha sa amin ng Environmental Compliance Certificate.
Mm-hmm.
Ibig sabihin, ito'y na dumaan sa isang pag-aaral at naipakita naman nila ng management ng Metro Clark na ito ay feasible para sa ating environment.
Ayun. So, ibig sabihin, ma'am, dito sa lugar na ito, pwede magtapon ng basura?
Pwede pong magtapon ng basura dahil ayon po sa R A nine zero zero three, ito po ay, uh, pinapayagan na uri ng tapunan ng basura.
Mm-hmm. Ma'am, hanggang kailan po? Uh, di ba natatantyan nyo kung hanggang kailan maaring pagtapunan ng basura ang isang, ang isang lugar? Yan pong Metro Clark Sanitary Landfill, matagal ba ito? I mean, ibig sabihin eh, gaano katagal magagamit ito ng Pampanga? Ng Apalit, Pampanga?
Ang Metro Clark Sanitary Landfill ay nakadesign hindi lamang para sa probinsya ng Pampanga. Ito ay tumatanggap kahit nga sa ibang probinsya, kahit sa ibang rehiyon.
Mm-hmm.
Ito ay napakalaki para i-accommodate ang maraming, uh, lugar. At, uh, ayon sa pag-aaral, ito ay hihigit ng mga twenty-five years kung magagamit lang siya sa kanyang purpose. Ibig sabihin, mapagtapunan ng basura ayon sa capacity na pinayagan siya.
Mm-hmm. Apo. Ma'am, ngayon po kasi pinag-uusapan tone-toneladang basura, ano ho, sa bawat araw na lumilipas, partikular po dyan sa Apalit, Pampanga.
Opo. Opo.
Pero gaano po katagal, uh, gaano karaming basura ang kayang tanggapin ng, uh, apa, ng, ng Metro Clark Sanitary Landfill na ginagawa pong tapunan ngayon?
Opo. Ang Metro Clark Sanitary Landfill, ayon sa kanilang pag-aaral at sa amin na rin na, na patunayan, ay maaaring tumanggap ng three thousand uh, tons per day. So, mahigit yun, hindi lang Apalit ang kakayanin nun.
three thousand, ah.
So, three thousand tons per day na pwedeng umabot ang buhay ng twenty-five years.
Mm-hmm.
Pero sa ngayon nga, limang daang tonelada lang ang tinatanggap ng Metro Clark.
Ayun.
So, mas tatagal pa, hindi lang twenty-five years.
Ayun. So, gaano karami, ma'am, yung ano, yung, yung three thousand tons ng basura? Usually, ma'am, ilang bayan po yan?
Ang three thousand tons na basura ay, um, kung susumahin yun, ang isang syudad kasi, katulad, tingnan na lang natin ang San Fernando, ay umaabot ng kung bawat populasyon ay magtatapon, ay eight hundred tons.
Mm-hmm.
So, mga ilang, mga lima o uh, higit pa na syudad ang pwedeng uh, tumanggap noon na basura.
Ayan.
Kaya lamang, ito naman ay hindi lang dapat sa lima. Kasi kung babasahin niyo po ang R A nine zero zero three, dapat meron pong segregation.
Tama.
Dapat residual waste lang po ang pumupunta sa Metro Clark o sa anumang sanitary landfill.
Mm-hmm.
Kaya mas liliit pa ang itatapon na basura ng isang local government kung sila ay magsisegregate at source.
Alright, ma'am, baka meron ko yung paalala sa mga taga bayan ng Apalit, Pampanga na at this point in time, medyo uh, mukhang nahihirapan magtapon ng basura. Dalawang barangay lang naman po yung tinutukoy natin dyan.
Opo. Um, sa lahat po na nakikinig, lalong-lalo na po yung sa mga nasa Apalit, uh, hinihiling po namin, kami sa D N R at ang alam ko, naniniwala ako na ang local government din ng Apalit ay pilit ginagawa ang kanilang magagawa para makasunod sa batas. Kaya huminto po ang kanilang tapunan ng basura. Kaya sa lahat po ng concern, ang aming pong hiling ay paghiwalay-hiwalay niyo po ang basura niyo. Hayaan niyo pong kami ang gagawa ng susunod na paraan dahil kung hindi po niyo hihiwalay-hiwalayin ang basura niyo, mas mahirap po para sa mga nanunungkulan na iayos ang basura.
Alright. Miss Laura G. Abando, ma'am, maraming salamat sa oras po ninyo.
Opo, walang anuman po.
Ingat po kayo, mga kaibigan. Si Miss Laura G. Abando, ang Regional Coordinator ng Solid Waste Management ng D N R. At uh, ating paalala sa kanila, uh, partikular sa mga taga-Apalit, Pampanga, sabi po ni Mayor, dalawang barangay lang po yung talagang nahihirapang makolekta ang kanilang mga basura. Pero gawan po ng paraan ng mga mamamayan po dyan para wala tayong problema, lalo pat basura pinag-uusapan. Bukas po araw ng Huwebes, mawawala ng kuryente ang Santo Tomas, Batangas at Calamba City, Laguna. Sa pagitan po ng alas sais na umaga hanggang alas otso ng gabi, mawawala ng ilaw sa Calamba City.
Ilang beses din pumawalan ng ilaw ang Santa Rosa City. Ito'y sa pagitan ng alas nuwebe hanggang alas nuwebe trenta ng umaga, alas dos trenta hanggang alas tres ng hapon. Sa araw naman ng Biyernes, ang bayan naman ng Carmona, Cavite, mawawalan ng ilaw. Ito'y sa pagitan ng alas nuwebe ng umaga hanggang alas singko ng hapon. Ang Mandaluyong City man, mawawalan ng ilaw sa pagitan ng alas nuwebe ng umaga hanggang alas tres ng hapon. Ang Pasay City, between nine A M to four P M. Ito po'y para sa regular maintenance ng Meralco. Isang paalala po mga kaibigan, wala pong operasyon ng L R T at M R T ngayong, uh, ngayong long summer vacation. At ayon po sa Department of Transportation and Communications o D O T C, yung L R T Line one at two kasama na rin ng M R T three magsasara simula mamaya alas otso ng gabi hanggang sa April eight para sa annual maintenance work. Muling babalik ang regular operation ng mga tren sa April nine, araw ng Lunes, araw rin ng kagitingan, ganap na alas singko ng umaga. Muli po kami humingi ng tulong mga kaibigan, lalo na lalo yung mga magulang ni Baby Sam. Ito po yung baby na may congenital heart disease na nangangailangan ma-, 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 ma-operahan. At ito'y sa darating na Mayo. Pinaghahanda po sila ng halos kalahating milyong piso para sa operasyon, kaya sana ay matulungan natin sila. Para makatulong mga kaibigan, bisitahin lamang ang kanilang website na w w w dot the heart of psalm dot weebly dot com. Sa mga nais makipag-ugnayan sa Responde Tugon Aksyon ngayon, maaari nyo kami tawagan four nine one, seven eight four four at four nine one, seven eight four five. Maaari nyo rin kami text sa zero nine three two, five two five, zero two six eight. Maaari nyo rin kami masundan sa aming Facebook at Twitter account. Hanapin lamang ang salitang Responde o mag-email sa responde dot e b c at gmail dot com. Pwede rin po sa snail mail sa address na Maligaya Building two eight eight seven, EDSA, Quezon City. At ito mga kaibigan, maaari nyo na rin mapanood ang mga previous episodes ng Responde. Pumunta lamang kayo sa YouTube at isearch ang Responde Net twenty-five. Ang Responde ho, mapapanood nyo tuwing Lunes, Miyerkules at Biyernes alas singko ng ha-, alas singko trenta ng hapon hanggang alas sais ng gabi. Ang Responde po hatid ng News and Current Affairs Team ng Net twenty-five. Ang serbisyo publiko po hindi pinaghihintay. Yan ang aming paniwala kaya kami narito upang maging madali ang tugon, aksyon. Ngayon, ito ang Responde. Ako si Onin Miranda. Kita-kita po tayo sa Lunes. Enjoy your long vacation.